Halos kasing dumi na ng imburnal ang Manila Bay dahil nga sa nagkalat na mga basura at dumi ng tao at hayop sa tubig at sa baybayin nito. Ayon kay Dr. Willie Ong, mapanganib talaga sa kalusugan ang paliligo sa Manila Bay.
Hindi talaga pwede maligo dito eh, sa Manila Bay. Masyado talaga madumi. Kasi lahat ng dumi sa Maynila, yung mga dumi ng tao, dito na lahat na napupunta.
Napupunta. Babala pa ni Doc Willie, iba't ibang sakit ang maaring makuha mula sa maruming tubig ng dagat. Ano ang mga uri ng sakit na makukuha?
Oo.
Lalo-lalo ng mga bata.
Siyempre, ang pinaka-common, diarrhea, may gastroenteritis, may hepatitis, typhoid fever, pwede rin leptospirosis, tapos yung mga infection sa balat, pwedeng bacterial infection, mga pigsa, mga alipunga, infection sa tenga, nagkakaluga.
Ano yung mga... Mas malaki rin ang posibilidad ng impeksyon lalo na kung may mga sugat sa katawan na maaring pasukan ng mikrobyo.
Kung may dugo, tapos may mga bakterya, mas mabilis pumasok yung infection.
Yung dumi.
Open wound yan eh.
Ito sabon ha. Hindi mo ito kakainin ha. Ito sa sugat. Ah, ni. Yan. At upang mapatunayan kung gaano karumi ang tubig ng Manila Bay, ipinasuri ito ng KSP sa Environmental Health Laboratory Service Cooperative. At ang resulta, positibo talaga sa E. coli at fecal coliform ang dagat, mga mikrobyong mula sa dumi ng tao at hayop.
Ang bulong ay kumalat na, isa ang nais nila, isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin. Ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin. Ang bulong ay kumalat na. Isa ang nais nila, isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas.